Kamusta? Welcome po kayo sa akin pong channel. Ang akin pong channel ay D J Rejoy zero three Villagracia. Ito po ay matatagpuan ninyo sa YouTube kung mahilig po kayo mag-YouTube. I-search lamang po ninyo yung D J Rejoy zero three Villagracia. Mag-a-appear na po yan. Kung kayo naman po ay nasa TikTok, meron din ako. Research nyo na lang. Meron akong TikTok account, D J Rejoy zero three Villagracia. Meron din akong page sa Facebook page, ganun din, D J Rejoy zero three Villagracia. Ito pong aking pong channel ay para lamang po sa mahilig sa music. Ang aking pong palaging topic dito ay tungkol po sa mga kanta, sa istorya ng kanta, kung sino ba yung kumanta, kung sino ba yung nagsulat ng kanta, o meron ba siyang tagasulat ng kanta o siya mismo yung nag-compose. At kung kailan sumikat yung mga kantang yan. Hindi po lahat ng luma, kasi baka po sabihin ng iba, puro luma lang yung kinokontent ko, pati po yung mga kantang kas- ngayon kasalukuyan na uso. Gagawan ko po yan ng topic. Uh, tungkol din po sa kung paano mag-mix, kung paano mag-D J Mascom, yan. Puro patungkol po sa music ang aking topic dito sa aking channel. Nilagay ko na sa lahat. Meron sa YouTube, meron sa TikTok, meron sa page, para madaling hanapin. At pinopost ko rin to sa aking Facebook. Makikita nyo naman to sa lahat ng friend ko. Um, pwedeng mag-comment, pwedeng mag-request ng kanta, kung anong request nyo kanta. Gagawan ko yun ng topic. Ang pinaka main resources ng aking, aking channel ay mag-D J talaga. Pero dahil wala akong lugar, tapos medyo ito application pa gamit ko, ayan, cross D J na nakikita ninyo. Kaya dito, dito muna ako nag-focus sa mga kanta, yung mga kwento ng kanta. Ito yung paumpisa kong video ngayon, two thousand twenty-five na. January two, ano ba araw ngayon? Huwebes na. Oh, ito na yung aking, matagal na ako may YouTube channel. Ang problema noon, mga nauna kong account, nabablock siya, laging nagkakaroon ng copyright. Kaya wala talaga, no choice ako kung dito to ang boses ko yung gagamitin ko. Mag-A I sana ako pero okay naman yung artificial intelligence, kaya lang medyo may punto pa yung Tagalog niya eh. Tsaka para bang mas masarap magsalita ng ganito yung live. Pwede kang maisingit. So ito yung aking channel, D J Rejoy zero three Villagracia. Sana po ay mag-follow yung may gusto, mag-subscribe yung may gusto. At ito po ay para po sa ang passion ay yung pagdi-D J na kagaya ko din. Ah, maraming salamat po sa, sa inyo pong panonood. Sana po yung pong mga gagawin ko pang video susunod ko dito ay magustuhan nyo. Maraming salamat po. Ito ulit si D J Rejoy zero three Villagracia.